Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for May 26 hanggang May 31. So Libra, kunin mo lang yung mga ka-resonate ka ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Libras yun. Kaya relax ka lang. Talasan mo ang iyong intuition para maramdaman mo at makuha mo yung eksaktong mensahe na gusto ipagkaloob sa iyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. So Libras, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming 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 salamat po sa inyong generosity and kindness po dito sa James Tarot PH. So Libra, ano naghihintay sa inyo ngayong May 26 hanggang May 31? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Magician card. In the area of what you need, you have the World card. Beautiful, beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Cups. In the area of your near future, you have the Seven of Wands. In the area of your challenge this week, you have the Two of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Six of Pentacles. Beautiful. May babalik, merong mabibigay sa'yo. I'm seeing utang coming in na parang babayaran na. Merong pinagkaloob mo dati, ngayon babalik na sa'yo. Congratulations. In the area of your divine advice, you have the Hermit card. At ang outcome mo this week, Libra, you have the Six of Wands. Beautiful, beautiful victory card. May world ka ng success, meron ka pang victory card, meron ka pang magician. O, ano pa? Ano na to? Napakagandang reading for you, Libra. But first, bago natin pag-usapan ng lahat ng yan, at the bottom of your deck, you have the Sun card, happiness, freedom, kaligayahan. I'm seeing here na parang may paglaya sa part mo, especially may kaugnayan sa iyong core energy this time around. Lingering ngayon, parang gusto mo nang sumaya, gusto mo na parang ikaw naman, parang tapos na yung pagkatyaga mo sa isang bagay o sa isang tao na akala mo siya yung bubuo sa'yo o magpapaligaya sa'yo, pero ngayon unti-unti parang nabawasan na yung gana mo sa buhay, nabawasan na yung gana mo sa mga bagay-bagay. Ngayon hinahanap mo yung true and complete and authentic happiness na nawala na doon sa bagay na iiwanan mo o gusto mong kalimutan ngayon. Nakita ko na unti-unti nilalaksan mo na ang loob mo to fight and find yung mga bagay na for you, especially now na parang may newfound freedom ka eh. Kasi parang before, I don't know why, naramdaman ko yung energy of hindi ka nakakapag-decide before on your own. Na parang kailangan lagi mo isaalang-alang yung sasabihin nito, desisyon nito, yung opinion ng isa, o kaya yung desisyon din ng isa. Parang doon ka lang magde-decide kapag nakapag-decide na sila. Parang ganyan. So ngayon, parang this time around naririnig ko, ako naman ang magde-decide for my own happiness, for my own future. And kung hindi kayo okay doon, wala akong pakialam.
Pero kailangan kaligayahan ko muna ang mauna. Kapag naganap yun, saka ko mai-spread sa inyo yung happiness, yung money, yung freedom, yung positive energy, ganyan. So parang ngayon, naramdaman ko yung this time around, ako muna para kayanin ko. That's what I'm hearing. Kailangan ako naman this time para kayanin ko pa for the next, next time. Kasi talagang naramdaman ko na for the past year, o kahit nga parang past 5 years eh, parang ibang tao yung lagi yung inuuna mo. Ibang tao lagi yung iniisip mo, kaligayahan nila, kaligayahan nila, kaligayahan nila. Pero ikaw, naramdaman mo na parang, paano naman ako? May bigla kong pumasok sa akin yung interview kanina ni Alden Richards sa GMA News, where like, shinare niya na last year, nakaranas siya ng parang breakdown because nakasanayan niya lagi siya nagbibigay for other people. Tapos pagtingin daw niya sa sarili niya, wala na siyang makukunan para sa sarili naman niya. So merong malalim na well o malalim na parang emptiness siya naramdaman. At ganoon din yung naramdaman ko for you. Now you're choosing yourself because for a very long time, bigay ka ng bigay for other people and then you're gonna realize, paano naman ako? Kaya ngayon, priority mo ay sarili mo. Your own happiness, your own freedom, your own choices. I'm also seeing here now na parang malinaw na sa isip mo because the sun is all about putting that light sa lahat sa paligid mo because di ba ang araw kapag yan lumitaw, maliwanag ang lahat. So ngayon liliwanag sa lahat ng aspeto ng buhay mo, sa trabaho, sa pamilya, sa pangarap, sa future, sa mga ginagawa mo, sa sarili mo, sa kaligayahan mo. So ngayon, alam mo na yung lahat, yung kaligayahan, yung katotohanan sa buhay mo moving forward, okay? So I'm seeing here na you will have a clear, clear path ahead. Yung action mo rin sa plano mo magiging malinaw. Kaya huwag ka matakot, especially now na para may gusto kang transition na puntahan. Huwag mo rin i-feel. Ito narinig ko ha, huwag mo daw i-feel na selfish ka. No, hindi ka selfish. Your own happiness is your right. Your own happiness ay deserve mo yung hanapin, deserve mo yung kunin, deserve mo yung sungkitin. Ay, oh my God, nagiging emotional ako for you, Libra. Na kapag may ibang tao na gustong pigilan na hanapin mo yung kaligayahan mo, hindi sila para sa'yo. Oh my God, ba't ako naging emotional for you when I said na kapag may kaligayahan ka, tapos parang feeling mo ayaw ibigay sa'yo o pinagkakait sa'yo, time na para iwan ang mga taong yan because they don't deserve you. They don't deserve your purity, your kindness. Kasi ang gusto mo lang naman maging maligaya, di ba? Ano ba yan? <laughs> Emotional ako sa iyo. Okay. Ang iyong spread today, you have ilang major arcanas, yung mga powerful cards. You have the Magician, you have the World, you have the Hermit, and you have the Sun. 1, 2, 3, 4, apat na major arcana, meaning ito yung mga elemento o mga cards na may malaking epekto sa life mo this week, Libra.
Okay? So, nakikita ko dito yung mensahe ng apat na major arcana is yourself. Creating the happiness and success na dapat mo talagang makuha because you know ito yung bagay na kukumpleto sa'yo. And this happiness and freedom will close a chapter sa buhay mo na dapat matagal lang natapos. Ano? So ngayon parang you're searching for that moment na this time around ako naman, yung kaligayahan ko naman at saka yung for me talaga, yung hindi na ako nakikipagkompromiso pa sa ibang tao. Ano? Very, very powerful set of cards here sa yung spread, Libra. So start na natin. At the center, you have the Eight of Cups. <laughs> Aba, hindi pa ako naka-move on do sa message kanina. Eight of Cups telling you now, ready ka talaga na habulin na, hanapin na yung for you. Hindi ka man sigurado, hindi ka man malinaw sa isip mo siguro sa point na to, Libra, kung ano yung patutunguhan o kung ano yung landas na gagawin mo o yung destinasyon. Siguro ngayon may plano ka pero hindi pa ganoon kalinaw. Pero okay lang. Okay lang yan because naramdaman ko yung readiness, yung kahandaan sa puso mo na okay, siguro nga aalis na ako, hindi ko na to kaya. Ipit na, I mean, sakal na sakal ka na, pigil na pigil, para ka nakakulong sa isang sitwasyon o relasyon o lugar na feeling mo walang growth o feeling mo ini-impede o naharangan yung totoong kaligayahan na dapat mo makuha. I'm hearing also that other people are draining you of so much energy, draining you of your peace of mind, na parang wala nang natitira sa'yo para lang sa kaligayahan nila. At ngayon, ikaw naman yung parang bata ulit, especially with the prominence of the kid here riding the horse. Ngayon, parang ikaw naman yung magka-transform yung innermost happiness na pinagpaliban mo just to make other people happy. Ito na yung pagkakataon pa sa'yo para hanapin yon. Hindi naging madali itong landas na to for you, Libra. That's what I'm hearing. That's what I'm feeling. Hindi naging madali yung landas sa'yo para tahakin ito, para puntahan ito. And now, with the enough strength and with enough power na subukan naman yung ibang direksyon at iwan kahit na feeling mo may mga taong madidisappoint, may mga taong ko-question, may mga taong sasabihan ka na, ano ka ba? Ba't ka aalis? Ganyan. So ngayon, I'm really feeling na kahit ano man ang sabihin nila, buo ng loob mo. Okay? The Eight of Cups being clarified by the Lover's card. Yes. Now you are leaving something because the love that you've spent, whether tao yan, o sitwasyon, o trabaho, o passion project, o goal, ay wala na doon yung pag-ibig, o yung dedikasyon, motivation, o parang feeling mo na ubos na lahat. Durog na yung puso mo sa endeavor na yun at handa ka na umalis. Ngayon, hahanapin mo na yung karapat-dapat. Hahanapin mo na yung worthy of your time, worthy of your money, worthy of your effort. Ngayon, hindi ka napapayag na, alam mo, iiwanan ka na lang in the cold and expect nila na ibibigay mo pa rin yung same love, same effort, same money, and same pagtingin. Porque nakasanayan nila yon. Ngayon, parang kailangan din nilang magising sa katotohanan that you have the right to move and you have the right to leave. Kapag halimbawang nawala na yung kaligayahan at yung gana sa mga bagay na gusto mong, sa mga bagay na nakasanayan mo ng pinahalagahan before. And now, I'm hearing the right thing, the right people that will truly, truly love you.
will come. At may meet mo sila sa direksyon na ito, sa journey mo na ito. Kaya congratulations because I'm hearing na this is a destined, destined move para sa'yo. Parang ito talagang gusto talaga ng higher self na gawin mo this time around. Alam mo kung bakit? Kasi parang hinahatak ka nila patungo sa mga tao, sitwasyon, endeavor, o estado ng buhay mo kung saan nandoon yung mga totoong magmamahal sa'yo at yung mga totoong magiging maligaya ka. Lovers is all about choices, all about commitment. So now, pag alis mo, pupuntahan mo talaga yung mga lugar, tao, sitwasyon na doon ka talaga magko-commit. And you know, that will bring you happiness, true happiness, true freedom na hindi mo na kailangan makipag-compromise. Yung parang laging pinipigilan ka magbigay ng opinion o pinipigilan ka magsalita, pinipigilan kang gawin yung tawag ng damdamin mo. Ngayon, malaya ka na at yakapin mo yung mga gusto mong yakapin. Okay, Libra? In the area of what you want, you have the Magician card now. May kalakasan ka na. Gusto mo na umaksyon, gusto mo nang ilaban, gusto mo nang gawin yung plano. Meron ka nang napagplanuhan and back then, you're just thinking, ready na ba ako? Handa na ba ako? Ito na ba yung tamang move? When is the right time? And now, ito yung iniisip mo. You have prayed for this, ha? Naramdaman ko yung dasal. You have prayed for this. You have manifested for this move. Kung kailan ka aalis, kailan ka lalayo, kailan ka gagawa ng aksyon. At ito na yung pagkakataon for you. I'm hearing that you are ready. And this Magician will change your life for the better. Ito na yung pagkakataon para baguhin mo yung buhay mo, Libra, away from something na sumira sa kaligayahan mo o nagpabagal sa takbo ng magandang potential mo. Ngayon, dahil nagising ka na, na-realize mo na enough is enough and now I'm prioritizing yourself, prioritizing your dreams, and moving, taking action. Talagang masigasig ka ngayon. Ramdam ko yung parang pagkilos in your part and you're not gonna settle for something na wala na doon talaga yung amor mo, wala na doon yung pagmamahal mo o ligaya mo. Kaya ngayon, ito, handang-handa kang sumugod. And I'm hearing don't stop. Trust yourself, trust your skills. You have everything that you need. Nasa iyo lahat ng tools para gawin at simulan o planuhin yung mga bagay na gusto mo. Kung meron mang dyan resources na wala ka, edi huwag mong hanapin yun. Gamitin mo lang yung meron ka. Yung skills mo, yung experiences mo, yung knowledge mo, and yung mga bagay material na meron ka. Doon ka magsimula. Halimbawa, gusto mo mag-start ng YouTube channel, ano? Tapos wala kang camera, wala kang mic, pero meron ka magandang cellphone, maayos sa cellphone, doon ka muna mag-focus. Yun na muna ang main resources mo na gamitin mo. Huwag ka muna mag-invest ng malaki-laki. Start small, Libra. Start small. Halimbawa lang yung YouTube na yun. Start small. Choose to make use of the things na meron ka now. At paunti-unti, mag-level up ka din dyan. Lalago at lalago yan. Ang importante lang talaga ngayon, commitment from you, action from you, katapangan from you na maging consistent ka everyday sa pagbuo ng mga bagong bagay sa buhay mo. Okay? The Magician cards being clarified by The Empress card, yes. Creation. Empress card is all about creation, giving birth to the things na mga bagay na pinaghirapan mo. Ito, talaga ngayon, uma-action ka para mabuo ang isang pangarap. And with the presence of Empress card, malinaw. Malinaw na mabubuo yan, lalabas ang magandang resulta. This is a confirmation for you na once Libra, once na ilaan mo ang lahat ng effort mo, time, dedication, katinuan din, at saka yung hindi ka urong-sulong, yung consistent yung paglalagay mo ng effort at hindi sasadsad o hindi sasayad yung energy mo, effort mo sa isang bagay, malinaw na lalabas yung matamis na bunga for you. I'm seeing you enjoying this fruit or this result. And ito ay deserve mo makuha. Basta sisipagan mo, basta itutuloy-tuloy mo, huwag hihinto. Huwag kang panghinaan ng loob, huwag kang madidistract din sa ibang tao na i-veer ka towards something new. Kailangan focus ka doon para makuha mo tong matamis na bunga, okay? Because you've got what it takes. You've got what it takes to achieve something beautiful. Kaya huwag na huwag mo sasayangin ang pagkakataon, okay? In the area of what you need, you have the World card. World card is a card of success, card of accomplishment, reaching a new milestone in your life. What you need right now is the beauty and vision of those success. Ngayon, may bago kang sisimulan. Meron kang iniwan, pipiliin mo yung mga bagay na gusto mo, meron kang kinikreate na bago. At itong kinikreate mo na to, kailangan talaga ng dedikasyon from you and energy from you. So ano to mga visions of the success na gusto mo makuha? Halimbawa, okay, tatrabahuin ko tong trabaho na ito. For the next 3 years, makakabili ako ng bahay, makakabili ako ng kotse, makakabili ako ng ganto, ganyan. Nakakapag-ipon ako para mapaaral ko yung mga anak ko. For the next 3 years, kapag natapos ko tong aral na to, makalipad na ako to Canada para maging nurse, ganyan. O kaya pag natapos ko tong professional licensure examination na to, makakapag-apply na ako sa Japan for the next year, ganyan. So ano yung vision of accomplishment and goal mo this time, Libra? Gamitin mo daw siya as a motivation. Yung parang, para siyang ano yan, energy drink na pag ito ininom mo, talagang magkakaroon ka na, magiging energized ka para ma-accomplish siya. So ano yung mga visions na yon? Visions of the future that you want to achieve. Yun ang bibigay sa'yo ng fuel or fire para to continue fighting for what you want, okay? The World cards being clarified by the King of Wands. Yes, King of Wands is like the CEO of his life. Siya yung ultimate leader. Kailangan magpaka-leader ka daw ngayon, Libra. Meaning, di ba ang mga leader, mga CEO ng kumpanya, malinaw ang vision nila for the company. From top to bottom positions ng mga empleyado nila, top post hanggang lowest post ng mga employees, Alam nila kung ano yung potential at ano yung posisyon ng mga yan. At alam nila kung ano yung collective vision ng kumpanya for the next 10 years. At yun ang gustong trabahuhin ng isang CEO sa kanyang kumpanya. So King of Wands is telling you, have a clear vision, a clear plan of your goal, of your new prospect moving forward para magkaroon ka ng malinaw din na dedikasyon para abutin yon. Kasi kung may gagawin ka lang ngayon, halimbawa, gusto mong mag-apply sa ganitong kumpanya, ito ang trabaho ko, ito yung goal ko. Kapag walang malinaw na goal at gustong threshold na maabot, mawawalan ka ng gana dyan sa trabaho na yun, kahit bago pa yan o kahit na bagong environment or new position o may mga bago ka makakasama. Kung walang goal na paglalaanan yung posisyon na yan, yung bagong simula na yan, mawawalan ka ng gana dyan at mawawalan ka ng purpose. So in the area of what you need, ito ang malinaw na message sa'yo, a clear vision of the future that you want to create, at yun ang mabigay sa'yo ng dagdag lakas, energy drink ito for you para ilaban yung mga gusto mong ilaban. I'm seeing here in the pursuit also of the goals na gusto mong makuha, always listen to people's criticism. May mga taong pupuna sa'yo na parang, okay, itong gusto kong gawin. Siyempre, may mga tao ka sa circle mo na, uy, Libra, itong gawin mo, ganyan, ganyan, dapat hindi ganyan. Makinig ka. Because those criticism, those puna, will help you. Idagdag mo yun sa goal mo. Idagdag mo yun, yung mga puna na yun, mga comment na yun, para timbangin din kung ano yung tamang way o tamang approach sa pag-abot mo sa goal mo, okay? Every puna, hindi naman lahat yan panlalait lang. Meron ka talaga mapupulot dyan. Kaya kunin mo yan at umasta ka na para kang CEO ng kumpanya. Meaning, you're after the betterment of the company, you're future-oriented, goal-oriented, at ikaw yung leader talaga na ikaw ang laging magde-decide, okay? Be an active leader, be an active participant sa goals mo, okay, Libra? In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Cups. Two of Cups ang makaka-apekto dito. You are now trying to find yung swak, yung soul connection sa mga bagay-bagay. Kasi talagang yung iniwanan mo, alam mo wala na eh. Hindi ka na masaya eh. Walang kaligayahan doon, wala ka na mapipiga doon sa mga bagay na iniwanan mo eh. And now you are trying to find those people or find that person kung pag-ibig mo po ang hinahanap mo this time around. O kaya those industriya o passion project or goal na talagang swak dun sa status ng buhay mo ngayon. Kung ano yung hinahanap mo ngayon. Ano ba yung Libra? You can answer this. Ano yung bagay na hinahanap mo ngayon? Love life ba? O solid na trabaho? O kaya anak? Gusto mo magkaroon ng pamilya? Ngayon, parang nakikita ko na aalis ka na in search of the things na matagal mong hinahangad. Yung swak. Because you are now being aligned. Aligned ka sa higher self mo eh. Kung ano yung gusto ni higher self mo na ipagawa sa'yo sa lupa, yun na ngayon ang ginagawa mo. Kaya siguro may point sa life mo na May realize mo, bakit ko ba ginagawa ito? Yes, I want to be happy, pero ba't ba ako nag-iba ng direksyon? May point dyan na parang isip mo, bakit ba? Bakit nga ba? And then, there is a confirmation telling you na your higher self is making you do this because ito yung destined path mo. Ito talaga yung dapat mong puntahan. Kaya huwag ka matakot na gawin yung mga bagay na tawag ang damdamin mo na gusto mong gawin because this is leading you to the right path. Okay, Libra? The Two of Cups being clarified by the Nine of Cups. Wow! Oh, alam mo na, Libra, kung dati pa po kayo nanonood sa aking reading, kapag lumabas si Nine of Cups in any of the cards, ito ang confirmation na kailangan mo nang mag-wish because Nine of Cups is a wish fulfillment card. Pumikit ka na ngayon, i-wish mo na yung gusto mong i-wish, pwede mong tagalan, pwede mong maging precise ka, maging concise ka, pwede mo ring i-pause ang video kung mahaba ang wish mo because your spirit guides are there beside you, listening and feeling the frequency of your prayers and wishes para mas mapabilis yung pagtupad ng mga wishes na yan. So, go! I-wish mo na. So, Nine of Cups ang tumapat sa iyong, nag-confirm sa iyong Two of Cups here, telling you na you're now after the fulfillment o yung satisfaction. Yung parang talagang hindi ka na masaya dati eh. Kaya ngayon hinahabol mo yung mga matches o yung mga pagkakataon, agreement and negotiation with someone else or with a job na talagang alam mong magiging maligaya ka, magiging fulfilled ka, magiging satisfied ka, and wala nang puwang sa puso mo ngayon yung mag-settle for something less. Mag-settle sa mga bagay na hindi ka magiging masaya, hindi ka magiging fulfilled, wala yung puso mo doon eh. Ngayon, kailangan iniisip mo yung gagawin ko, yung sisimulan ko, dapat andito yung puso ko, dapat masaya ako. Kasi kung hindi, alam mo na pupunta ka ulit sa mga bagong bagay. Because now you are free. You are free now, Libra, to choose what you want and to prioritize your own happiness. Parang ayaw mo na i-compromise yun ngayon eh. Especially in the near future, you have the Seven of Wands here. Seven of Wands, natuto ka na. That's what I'm hearing. Natuto ka na. Na ayaw mo nang mag-defend palagi kung bakit ito ang desisyon. I'm hearing na na-realize mo na hindi ko kailangan palagi mag-explain sa ibang tao kung bakit ito ang desisyon ko, bakit ito ang action ko, bakit ito ang gusto kong gawin. Parang sawang-sawa ka na palagi sa mga tao na tinatanong ka, ba't yan ang desisyon mo? Ba't yan ang gagawin mo? Saan ka pupunta? Ba't yan ang plano mo? Hindi dapat ganito. Ngayon, since may newfound freedom ka and your own happiness ang priority mo, I'm seeing here na pagod ka na, ayaw mo na mag-defend, ayaw mo nang magpaliwanag palagi sa bawat hakbang. Parang ngayon na-realize mo, you're now putting boundaries with other people. You are now learning the lesson na yung mga tao hindi pwedeng laging may dot-dot o may sawsaw sa buhay mo na laging meron sila laging sinasabi sa bawat galaw mo. Ano? Ngayon nakikita ko na may kalakasan ka to really close the circle sa buhay mo na ito lang ang mga taong dapat makialam sa buhay ko at yung iba wala akong pakialam. Hindi ko priority na magpaliwanag sa inyo, hindi ko priority na kung maiinis ka o ma-offend ka porke hindi ako nagpaliwanag o pag I shut you out, wala akong pakialam kasi hindi ka parte ng circle ko.
Yung mga taong importante lang sa akin na dapat makaunawa kung ano yung mga bagay na gusto kong gawin sa buhay ko. And I don't need to defend that to them. Kasi maunawaan nila ako eh, mahal nila ako eh. Authentically, they're after of my betterment. Kaya hindi ko kailangan magpaliwanag at hindi ko kailangan ng judgmental communication o conversation with someone. Ngayon, pipiliin mo yung sarili mong kaligayahan at sarili mong peace of mind that defending something is not on my options. At ngayon talaga magkakaroon ka ng barikada against other people na, alam mo yun, parang hindi naman deserve ng paliwanag mo, di ba? Parang sino ba sila para paliwanagan mo, di ba? So the Seven of Cups, Seven of Cups, Seven of Wands being clarified by the High Priestess. Yes, ngayon talaga pinipilit mo na lang na time not to not divulge information with other people, Libra. Ngayon parang okay na kahit hindi nila naiintindihan yung ginagawa ko. Wala akong pakialam, wala akong karapatan na i-explain sa inyo. Hindi lahat ng bagay kailangan alam ng mga tao. May mga bagay ngayon na hahayaan mo na lang na taguin o panatilihing sekreto because you are now protecting your peace. So congratulations. You are now entering an era of no people pleasing. Ngayon, nakikita ko ngayon na parang come what may, buhay ko to, gagawin ko gusto ko, ganyan. In the area of your challenge this week, ito ang challenge sa'yo, Libra, you have the Two of Pentacles, balance. Ngayon, nahihirapan kang balanse na lahat because nasa transition ka pa eh. Paalis ka pa lang eh, papunta ka pa lang sa mga bagay na gusto mong gawin. Nagsisimula ka pa lang doon sa adjustment period of finding your own happiness, of finding the footing kung saan ka talaga pupunta. So ngayon, bigyan mo rin ng grace and kindness sa sarili mo, Libra, ha? Not everything kailangan ganun. Hindi pwedeng lahat na figure out mo agad-agad. Nasa transition ka pa, kaya relax ka lang. May mga bagay na aalis, may mga bagay na darating, may mga pagbabago sa sistema, may mga bagay na hindi ka komportable. Okay lang yan because paunti-unti mong binabalik yung balanse ng buhay mo. Hinahanap mo pa kung saan ka talaga pupunta at kung anong talagang passion mo this time around. Kaya be kind to yourself, okay? The Two of Pentacles being clarified by the Tower card. Yes, like I said, maraming bago, maraming aalis, maraming sistemang magpapalit, mga taong iiwanan ka o mga taong iiwanan mo kasi nga gusto mo na magkaroon ng bagong simula. Choosing yourself, choosing your peace, choosing your happiness. Kaya okay lang yan. Ngayon, daanan mo lang yan, nasa transition ka pa. Once, like for the next 3 months or 6 months, makikita mo na unti-unti na yung mag-settle. At yung mga taong dapat magstay, magstay. Yung sitwasyon, magiging okay na, magiging well-adjusted ka na sa bagong trabaho o bagong lugar. At unti-unti mo na mababalik yung balanse ng buhay mo. Okay? Kaya relax ka lang. In the area of your fortune, you have the Six of Pentacles. Ito napakaganda. Area of fortune. Yung mga bagay na dati na-realize mo na ibinibigay mo, hindi bumabalik. Yung karapat-dapat na for you, hindi bumabalik. Ngayon, makakaland ka na sa isang sitwasyon ng buhay mo, a phase in your life where kung ano man yung nilalaan mo, babalik din sa'yo. May reciprocation na, give and take na. Ito yung balance na, patas na. Especially here with the Two of Cups, patas na oh. Yung binibigay niya, binibigay mo rin. So talagang ito yung minimithi mo, makukuha mo, and you're gonna be fulfilled. Because parang relax na.
Wala nang paghabol, wala nang people pleasing, wala nang pagmamakaawa, wala nang pagluhod, wala nang pag-chase sa something na akala mo for you. Ngayon, pag hindi nila gusto, ayaw mo din. Pag gusto mo, gusto din nila. Ngayon, parang wala na talagang kompromiso. Kung ano yung karapat-dapat na makuha mo ay nandyan for you. Congratulations. The Six of Pentacles being clarified by the Five of Swords. Yes. Ngayon, iniisip mo, worth it bang lahat? Yes, worthy. Kung ayaw mo, ayaw mo. Ngayon, hindi ka na katulad dati na talagang dadapa ka o luluhod ka o yuyuko ka. Ma-please lang sila, mapaligaya lang sila. Ngayon, kung hindi, hindi. Okay ako. At wala akong pakialam. Ganyan. Ngayon, parang you're now looking into the situation na parang, makukuha ko ba yung para sa akin dito? Kung hindi, hindi. Aalis na ako. Hindi ako magsasayang ng oras. Ngayon, iisip mo, worth it ba to? Kung hindi to worth it, on na ako sa next. Ganyan. So, ngayon, pinipili mo talaga yung huwag magsayang ng mga potential. Okay? In the area for divine advice, to maganda, the Hermit card. Advice sa'yo ng spirit guides mo, talagang soul searching. Ano yung para sa puso ni Libra? Hindi ka na dapat nagsasettle o nagpa-prioritize sa mga bagay na hindi nag-matter sa life mo. Ngayon, parang feeling ko, maging wise ka daw lagi, pairalin mo yung wisdom and yung iyong prinsipyo sa buhay. And I'm hearing na kung may mga bagay o may mga times na kailangan sarili ka lang, sa'yo lang. Huwag mo lagi dalhin sa circle mo yung maraming maraming tao. Always choose yourself and own your own happiness. Okay, Libra? The Hermit cards being clarified by the Nine of Pentacles. Yes, your own happiness, your own freedom, financial freedom, independence na hindi ka nakadepende sa ibang tao. Ngayon, parang palakasin mo daw ang sarili mo para pag mag-isa ka lang, okay ka lang. Pag solo ka lang, okay ka lang. Hindi mo kailangan dumepende sa iba. Nine of Pentacles telling you, kailangan din magkaroon ka ng sarili mong pera, Libra, ha? Para pag solo ka lang, hindi mo kailangan maghanap ng ibang tao na dedepende ka sa kanila. Pag meron kang sarili mong pera, sarili mong pagkakakitaan, sarili mong buhay, walang magiging problema kapag mag-isa ka lang. Okay, Libra? Hindi ka aasa sa ibang tao. Yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from a divine. Ano pa yung mga karagdagan nilang mensahe sa'yo? Dapat malaman this week. Oh, tumalo na siya. You have target, a goal-oriented person. Yes, ngayon, kailangan talaga magkaroon, like I said here, with the World card and the King of Wands, kailangan talaga may tinutumbok ka na goal. Hindi pwedeng magsimula ka lang ng bago and then wala kang goal na pupuntahan. Sayang effort, di ba, Libra? Another message, you have May. O, ngayong May na daw. Itong target mo, yung goal mo, kailangan simulan mo na this May. Congratulations. Another message, December. Oh, baka meron kang important sa buhay mo ang December. O merong magandang paparating sa'yo sa December. Congratulations. Another message, funnel period of frustration and lessons to be learned. Especially now, sa transition ka talaga, sa path na talagang goal mo. At daanan mo lang yan, don't be hard on yourself, okay? Pale time to get out of a situation. Yes, especially with the Eight of Cups here, talagang paalis ka na sa isang sitwasyon na wala na, wala ka na mapipiga doon. Panahon na para umalis ka dyan, okay? Another message, From your spirit guides, you have dog far away. Oh, narinig niyo ba yung aso sa likod ko na kumakahol? Confirmation yan. A distant friend is thinking of you. Oh, meron ka daw kaibigan o dating circle mo na iniisip ka daw ngayon. Oh, baka iniisip niya, kamusta na kaya si Libra? Ganyan. Another message, you have wishbone. A wish is granted. Wow, congratulations. Another message, you have success. Congratulations. You also have feather, someone you know is undependable and insincere. Oh, meron ka daw kakilala na hindi maaasahan at hindi seryoso at hindi authentic sa'yo. Another message, March. Oh, tatlong dates to tandaan mo. May May, May December, and March. So, yung tatlong dates, tatlong month na yan, eh, siguro importante in your success and threshold and milestone sa buhay mo, okay? Itong area na kailangan mo pag-focus on this whole week, Libra, you have pride. I love myself and I see myself in everyone. Like I said, di ba kanina sabi ko, parang this time ako naman, kaligayahan ko naman, I love myself and I see myself in everyone. So, ito yung pagkakataon na yakapin, habulin ng para sa'yo, kaligayahan, and also, baba-babaan ng pride, Libra, okay? So that magkaroon ka ng empathy and sympathy with other people. In your outcome, success. No other word, victory. You will reach the new milestone. Mahahanap mo yung right people, right job, right path, right goal for you, especially papasok ng June. Magiging malinaw sa'yo kung ano yung gusto mong tahakin, gusto mong gawin, and successful ang pag-iwas mo o paglayo sa isang bagay. And the talent and skills and the action na gagawin mo, magbubunga ito to something new. Like kasi dito, meron kang binubuo, ang binubuo magiging successful, victorious. Congratulations. The Six of Wands being clarified by the Justice card. Wow, Libra, bigla ka lumabas. Justice, ikaw ito. Victory ka daw. Ang element mo, very malakas na energy in your reading. Dahil lumabas ka, Justice card. Success is yours. Victory is yours. Kaya yakapin, babalik na ang balanse ng buhay and you are now set for a beautiful, beautiful June. Wow, Libra, that is your May 26 to 31 reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.